Punta kami sa ano, sa park. Manood ng fireworks. May fireworks kasi at 9 p.m. Kaya dito kami sa park. <laughs> Nakakahingal yung hagdanan. We're going to park. Daghan tao sa kuan sa park ngayon kasi may fireworks. Ay, thanks God. Kaya nga, 'di ba sabi ko daming tao. You know. Diyan ang ano, dami na ng tao.
Dami na.
Hinihingal ako sa hagdanan.
Oh, sino may gusto?
<laughs>
Nagreklamo may gusto.
Doon tayo, te.
Saan?
Para Ay, ihi pa.
Ihi muna daw.
Sino mag-ihi? Ikaw, te. Mag-ihi ka, te. Oh, hindi daw siya.
Si Jojo, dito kami ha.
Dito tayo. Dito tayo. Mamaya, puno na kasi.
Talaga pag ganyan lang suot mo.
Ha?
Ang ganda pag ganyan suot mo.
Marami kasi lamok, te. Bigyan ako ni Juna ng ano daw, palda. Nang binigay ng amo niya ba? Dire mi magtan-aw og kuan, fireworks unya. Inig ano. Kaso lang. Maganda siguro doon sa baba, ti, oh. Doon na lang kaya tayo.
Sa baba Be.
Doon tayo sa baba. Te. Doon tayo sa baba o dito na lang?
Na lang?
Dito na lang?
Oh, pareha lang. Daming tao doon.
Ah, sige.